Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, desisyon sa hiling na interim release ni dating Pangulong Duterte, ilalabas na ngayong gabi ng I C C. Gobyerno, tinutugis na ang mga air assets ni Zaldy Co. Isang hotel sa Pasay, pinasok ng mga otoridad sa paghanap sa ilang opisyal ng Sunwest Corporation na sangkot umano sa katiwalian sa flood control projects. five hundred pesos na budget para sa Noche Buena, dapat daw pagtiisan ng mga sangkot sa korupsyon ayon sa Makabayan Bloc. At Pilipinas at India, pinalakas ang ugnayan sa Second Philippine-India Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, November twenty-eight, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakatakda ng malaman po ang desisyon sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa mga sandaling ito mga kabrigada, nagpapatuloy po ang pagdinig ng I C C. Ito po mga kabrigada, pakinggan natin yung ilang bahagi ng I C C hearing kaugnay po sa kahilingan ng dating Pangulo sa kanyang interim release. Pakinggan natin.
No way other statements. Regarding gravity and concomitant sentences in case of conviction, it is recalled that the Appeals Chamber has consistently held that these factors are relevant considerations in assessing the risk under Article fifty-eight one B, subparagraph one of the statute, as these are factors that may increase an incentive of a person to abscond.
In the present instance, the gravity of the alleged crimes and the possibility of a lengthy sentence was but one of the factors the pretrial chamber took into account in its assessment of risks under Article fifty-eight one B, subparagraph one and two of the statute. And it looked at the specific allegations against Mister Duterte. It follows that the defense has failed to demonstrate an error. Regarding the question of whether the pretrial chamber erred in fact by failing to give appropriate, appropriate weight to relevant facts, specifically Mister Duterte's health condition and its mitigating effect on the risk factors set out in Article fifty-eight one B of the statute, as argued by the defense, the Appeals Chamber recalls that there is no provision in the court's legal texts that specifically provides for the interim or conditional release of a detained person on health grounds. Nevertheless, the Appeals Chamber has indicated that the medical condition of a detained person may have an effect on the risks under Article fifty-eight one B of the statute and may be a reason for a pretrial chamber to grant interim release with conditions. The Appeals Chamber considers that such a determination is necessarily case-specific. Contrary to the defense's assertion, nowhere did the pretrial chamber suggest that it was precluded from assessing the information about Mister Duterte's health within the context of its assessment under Article sixty point two of the statute. Rather, it noted the reports placed before it and considered that they were unable to affect its finding on risks under Article fifty-eight one B of the statute. The defense has failed to show that the pretrial chamber, chamber's approach was unreasonable. For these reasons, having rejected the defense's argument under this ground of appeal, the first ground of appeal is rejected.
Sa mga sandaling ito mga kabrigada, tawagin natin si uh, Brigada Abner Francisco para himayin po yung mga nangyari, ang mga kaganapan dyan po sa I C C. Ano na po yung mga naging desisyon mga kabrigada? Nasa linya natin si Brigada Abner Francisco. Brigada Abner, ano na yung mga highlights dito sa nagpapatuloy na I C C hearing?
Brigada Ley, sa mga sandali ito ay uh, isinasagawa pa rin ang open court reading ng desisyon ng I C C Appeals Chamber sa urgent at renewed request for interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Limang mga hukom ang magdidesisyon sa nakabimbing request for interim release ni Duterte sa Appeals Chamber. Una na kasi tinanggihan ng tatlong hukom sa Pre-Trial Chamber one ang hinihiling na pansamantalang kalayaan ni Duterte, kung kaya't umapela ito sa mas mataas na korte. Ito na nga po yung uh, Appeals Chamber. Ang mga hukom na magdidesisyon sa interim release ay pinangungunahan ni Presiding Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza mula sa bansang Peru. Kabilang din sa mga hukom ay ang presidente mismo ng I C C na isang Japanese judge na sa katauhan ni Judge uh, Tomoko Akane. Sa mga oras na ito, Brigada Ley, ay uh, mga preliminaries yung uh, ng desisyon yung pinapasa at uh, patuloy natin hinihintay ang dispositive portion ng desisyon kung uh, pagbibigyan ba o tanggihan ng Appeals Chamber ang kahilingang interim release ni uh, Duterte.
Mm.
Hindi sa isa ng mga hukom ang mga argumento at uh, argumento ng prosecution, ng defense, ng uh, mga victims uh, sa kung bakit dapat pagbigyan o hindi ang uh, interim release. And uh, binigyan diin ng uh, mga hukom kung saan ba nagkulang yung uh, ilang partido, yung depensa, yung uh, prosecution, doon sa kanilang mga argumento, tulad na lamang kung uh, sapat ba na batayan yung uh, medical condition ni Duterte para pagbigyan itong kanyang uh, interim release.
Mm.
So hinihintay natin, Brigada Ley, mga kabrigada, ang uh, dispositive portion ng uh, nagpapatuloy na pagbasa nitong uh, desisyon ng uh, Appeals Chamber dahil sa kaso na crimes against humanity laban kay dating Pangulong Duterte.
Mm.
Una na naghain ng waiver si uh, Duterte upang ipaalam sa korte na hindi siya makakadalo ng personal o kahit online sa pagbabasa ng desisyon dahil sa submission na yan, si Duterte ay kakatawanin o kinakatawan ng kanyang defense team sa pangunguna ni Attorney Nicholas Kaufman. Yan muna ang latest update sa I C C uh, Brigada Ley sa kaso ni dating Pangulong uh, Duterte. Mula sa Brigada News Center in the heart of changing lives, ako si Brigada Abner Francisco ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, yan po si Brigada Abner Francisco at abangan po mga kabrigada dahil nakatutok tayo sa magiging desisyon dito sa kahilingan na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maya-maya po, abangan po ninyo yan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang mga balita naman po, may panibagong ulat si, sa publiko si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Tungkol ito sa kanyang direktiba sa C A A P at D O T R na tuntunin ang mga air assets ni Zaldy Co. Iniulat din ng Pangulo ang pagsauli ni
Malaysia at Singapore. Batay daw kasi sa impormasyong hawak ng pamahalaan, posibleng doon umano nakatago ang mga helicopter at eroplano ni Zaldy Co, mga air asset na nakarehistro sa Misibis Aviation and Development Corporation, ang kumpanyang pagmamay-ari ng dating mambabatas. Binigyang diin ng Pangulo na may umiiral ng freeze order mula sa Anti-Money Laundering Council, kaya mahigpit nang ipinagbabawal ang anumang galaw o disposisyon sa mga aircraft na ito.
Hindi pwedeng gamitin ang mga ari-arian na galing sa kaban ng bayan na tinakaw ninyo para tumakas o umiwas sa batas. You cannot steal from Filipino people and expect to hide or fly away on your private jets. You have the money to run, but you cannot outrun the Republic of the Philippines.
Kaugnay nito, muli ring hinamon ni Pangulong Marcos sa mga pinaghahanap sa flood control anomalies na umuwi na at harapin ang kaso dahil hindi na raw sila mga turista.
Kaya kayo mga pugante, umuwi na kayo. Ang payo ko sa inyo, hindi na kayo turista. Hinahabol na kayo ng batas.
Kabilang pa sa iniulat ng Pangulo ngayong hapon ang ginawang pagbalik ni dating D P W H District Engineer Henry Alcantara ng one hundred ten million pesos. Isa si Alcantara sa mga iniimbestigahan ng pamahalaan na sangkot umano sa flood control corruption.
Ngayong araw din, kinumpirma ng D O J na si Henry Alcantara ay nagbalik na ng one hundred ten million sa gobyerno at sa loob ng dalawang linggo ay magbabalik pa ng dalawang daang milyon. This government intends to bring back every peso, every asset, every person responsible and return it to the Filipino people.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinasok naman ng Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group o C I D G at National Bureau of Investigation ng isang hotel sa Pasay City para hanapin ang mga executives ng Sunwest Corporation para silbihan ang mga ito ng warrant of arrest. Ito ay ang construction firm naman na iniuugnay kay former Congressman Zaldy Co at sa umano'y maanumalyang flood control project dyan sa Oriental Mindoro. Ayon naman sa C I D G, tatlong tauhan kasi ng naturang kumpanya ang pinaniniwalaang naroon at posibleng nagpapanggap na mga empleyado ng hotel.
Sila ay sina Consuelo Dayton Aldon, Anthony Lingo at si Noel Yapcao. Labing anim naman na individual, kabilang na si Ko, mga public officials at mga miyembro ng SunWest ang naharap ngayon sa kasong falsification of documents, misuse of public funds, and graft law violations sa substandard na mga road dike sa Oriental Minto- Mindoro Province.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ito pong five hundred peso Noche Buena budget dapat pagtiisan ng mga sangkot sa korupsyon ayon huyan sa Makabayan Bloc. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaunting noodles, itlog at tubig para sa Pasko. Ganito inilarawan ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio ang anyay nakakainsultong pahayag ng Department of Trade and Industry ukol sa simpleng Noche Buena kung saan kakasya umano ang five hundred pesos para sa maliit na pamilya. Sinabi ni Tinio na sampal ito sa mukha ng bawat manggagawa na nahihirapan sa araw-araw na pangangailangan. Habang nagpapakasasaan niya ang mga kontraktor at kasabwat sa gobyerno sa bilyon-bilyong pisong kickback mula sa budget insertions, sinusubukan umanong utuin ang mamamayan na maghigpit ng sinturon at pagkasyahin ang kanilang kakarampot na sweldo. Punto ni Tinio, ang paninindigan ng D T I ay isang manipulasyon sa isipan at tangkang gawing normal ang kahirapan kung saan pinatatanggap na lang sa mga Pilipino ang pang-aapi. Iginiit din ni Kabataan Party List Representative Rene Luis Co na hindi dapat lokohin ang taong bayan na marangal ang pagdiriwang ng Pasko na nagigipit. Para kay Co, ang mga sangkot sa korupsyon ang dapat na pagtiisin sa five hundred pesos na Noche Buena. Marahil umano'y hindi naramdaman ng gobyerno ang pagtaas ng presyo sa buong taon dahil umuulan ng kickback. Dagdag ng mambabatas, hindi ito ang panahon ng pagbibigayan at pagpapatawad, kundi panahon para sa hustisya. Dagdag ni Gabriela Representative Sarah Elago, dapat harapin ng pamahalaan ang realidad sa halip na maliitin ang krisis at kung nais nilang mapagaan ang gasto sa Pasko, mabuting ibasura na ang twelve percent na V A T sa pangunahing bilihin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mas pinagtibay pa ng Pilipinas at India ang kanilang defense at maritime cooperation matapos naman ang matagumpay na pagsasagawa ng ikalawang Philippine-India Maritime Cooperative Activity dyan po sa West Philippine Sea. Layunin naman ng aktibidad na ito na palakasin ang interoperability ng dalawang bansa.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinalakas pa ng Armed Forces of the Philippines at Indian Armed Forces ang kanilang defense at maritime cooperation matapos matagumpay na maisagawa ang ikalawang Philippine-India Bilateral Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Isinagawang aktibidad sa isa sa pinakamahalagang maritime zone na layong paigtingin ang interoperability at igiit ang pagtalima sa international law at rules-based order sa Indo-Pacific. Para sa edisyong ito, idineploy ng A F P ang malalakas na assets nito, kabilang ang B R P Jose Rizal, F A fifty fighter jets ng Philippine Air Force at isang W three A Sokol Search and Rescue Helicopter. Nagpakitang gilas naman ng Indian Navy sa paglahok ng I N S Sahyadri, isang modern guided missile frigate na may onboard helicopter. Nagsagawa ang dalawang panig ng maritime exercises para palakasin ang kanilang tactical skills at paghandaan ng mabilis na pagtugon sa anumang sitwasyon sa karagatan. Kabilang dito ang communication exercises at flag hoist drills upang hasain ang kanilang visual at radio communication. Isinagawa rin ng Officer of the Watch maneuvers kasabay ng photo exercise sa sinabayan ng low pass ng F A fifties bilang pagpapakita ng cooperative maritime formation. Nagtapos ang cooperative activity sa Steam Pass o PASEX na sumisimbolo sa pagkakaisa at magkatuwang na pangako ng Pilipinas at India sa pangangalaga sa maritime domain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada, Brigada, Breaking News. Breaking News.
Eto mga kabrigada, sa kapapasok pa lang na balita, may desisyon na po ang I C C sa hiling na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin po natin mga kabrigada live si Brigada Abner Francisco. Brigada Abner, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, uh, tuluyang uh, ibinasura ng uh, Appeals Chamber ng I C C ang uh, itong uh, apela ng uh, kampo ng dating Pangulong Duterte dyan sa I C C na pagkalooban siya ng uh, interim release. Tatlong grounds yung ibinasura ng uh, I C C. Uh, hindi natin na isa-isa yung mga grounds. Pero yung first, second, and third grounds ay uh, uh, ibinasura ng uh, uh, Appeals Chamber. Kasi nga, nabigo raw itong uh, uh, kampo ng defense na patunayan na walang risk, hindi mag-i-intervene, hindi uh, magbibigay ng threat itong uh, si Duterte kapag napagbigyan na mapalaya pansamantala dyan sa I C C Detention Center. Pagkatapos lamang ng uh, uh, pagbasa ng desisyon na Brigada Ley at unanimous ang naging desisyon ng mga hukom, yung limang mga hukom, uh, doon sa pagbasura sa apila ni uh, dating Pangulong Duterte uh, na pagkalooban siya ng interim release habang dinidinig itong uh, kaso ng crimes against humanity dyan sa International Criminal Court. Uh, doon sa last portion ng uh, decision, uh, tinanggit ng uh, judge na uh, bibigyan ng kopya yung mga partido sa kaso ito nang sa gayon ay mabasa nila ng buo itong mga batayan bakit hindi pinagbigyan itong kahilingan ni Duterte na sa pagkalooban ng uh, interim release. So inisa-isa, medyo mahaba-haba kanina yung proseso kasi nga inalakay at uh, tinimbang ng mga hukom yung mga uh, factors bakit at kung uh, bak- bakit dapat pagbigyan at uh, bakit hindi dapat pagbigyan. At inisa-isa yung sinasabing uh, pagkabigo ng depensa na patunayan na nagkamali yung pre-trial chamber doon sa pagbasura dito nga po sa request for interim release. Kung maalala po ninyo mga kabrigada, eh, dalawang uh, uh, request po ito. Una, yung uh, uh, urgent uh, request for interim release. At yan, yan po ay nasundan ng renewed uh, request for interim release. So ang naging uh, desisyon ng pre-trial chamber one, yung pre-trial chamber one, binuboto yan ng tatlong mga hukom. Kaya uh, nung binasura yan, nag-apila sa appeals chamber itong kampo ni dating Pangulong Duterte at ito na nga po, uh, dinesisyonan ng limang mga judges dyan sa appeals chamber at uh, nireject nga po itong uh, interim release ni uh, Duterte para makalaya dyan sa detention center ng International Criminal Court, uh, Brigada Ley.
Oh. So, Brigada Abner, one question lang. Ano na yung uh, susunod dito sa uh, magiging kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C?
Wala pang uh, inanunsyo, Brigada Ley, kung anong uh, susunod dyan.
Mm.
Siyempre, hinihintay natin yung uh, schedule ng uh, pagdinig doon sa confirmation of charges.
Mm-hmm.
Uh, in-expect natin na baka may babanggitin na mga petsa o may babanggitin na schedule, pero hindi pa, wala pang inanunsyo ang I C C kung uh, uh, kailan gaganapin yung uh, uh, una nang uh, postpone na pagsagawa ng confirmation of charges dito sa uh, kaso ni uh, dating Pangulong Duterte.
Mm. Okay, sige. Maraming salamat, Brigada Abner.
Maraming salamat, Brigada Ley. Uh, in the heart of changing lives, ako si Brigada Abner Francisco ng one oh five Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Banggitin lang natin ulit mga kabrigada sa mga kapapasok pa lang at uh, kaka-tune in pa lang. Denied po yung uh, hiling ni uh, Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release dyan po sa International Criminal Court.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, twenty-seven days na lang, Pasko na. Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.